Father, Forgive them, for they do not know what they're doing.
Forgive them.
Pagbaba, tapos may sinabi siya. Alam ninyo kung ano? Doon sa mga sundalo.
Nakakatuwa naman itong si PRRD. Father, forgive them, for they do not know what they are doing. So itutuloy natin ang panonood, mga kaibigan, dahil ito pala yung video kung saan maraming revelasyon na sinabi si ex-President Rodrigo Roa Duterte sa SMNI. Kaya pilit na pinapasara ang SMNI dahil sa mga revelasyon na kanyang sinasabi tuwing nagpoprograma sila ni Pastor Apollo Quiboloy. So, ayan, pakinggan natin, mga kaibigan. Hiniling ko na paki-subscribe naman yung aking munting channel. Maraming salamat at maligayang Pasko sa inyong lahat. Ayan, itutuloy na natin ang panonood. Sana panoorin nyo hanggang dulo.
Itong si Romualdez is posturing to be a candidate for president. Ngayon, akala niya ang kalaban niya si Inday. Because si Inday yung vice president, naturally, she might want to go for the presidency. Ito naman Romualdez, kasi sila yung power, kapinsan niya si Marcos, they want to consolidate. So, kinuha niya lahat, pati lahat congressman, lahat ng mga PDP,
Laban.
Wala nang naiwan, nagpunta na sa, because ganito yan. Ito, Pastor, I'd like the Filipino people to listen to me very, very intensely, not even carefully.
Yeah, Mayor.
Matagal na itong haka-haka ninyo ng korupsyon sa Congress. Alam mo, hindi lahat sa Congress corrupt. Ganito kasi yan, ang congressman may sweldo. Kagaya ng ordinary na worker. But in addition, yung tawag nilang pork barrel is yung projects ng congressman. This school is yung may mga epal nga tawag. Bagagnong ba? Oh, dito, this is a project of Which we never did in the entire, wala kang makita din. This is a project of Rodrigo Duterte. It is always, this is a project of the city of Davao.
Oo, Mayor.
Tignan mo yan sa textbook, yung Facebook. Pagpadala ka ako nung sa Tacloban noon, the day after, nauna na ako kasi naawa. Bakit? Leyte, taga roon, doon ako pinanganak eh.
Oo.
That's why nag-mobilize ako ng mga limang truck. Sa awa ng Diyos noon, kakabili ko lang ng bagong truck. So, pinuno ko ng goods. Nagkaraban ng, tas nauna ako, nag-eroplano ako. Nagpunta, ano ang nakalagay? Help from the people of Davao City. Ano ang nilagay, help of Rodrigo Duterte? Hindi ko pera yan eh. Yung project mo, hindi man yun. This is a project of
So mali yung Mayor, ilagay ang pangalan mo. Hindi naman sa pera mo yun eh, di ba?
Pag ano ka, lagay mo lang dyan. If the people will know about it, good. If they will appreciate it, good. If they are thankful for you for working, getting the money from the national government, doon yan. Kaya yung speaker, kung hindi ka malapit sa speaker, hanggang sweldo ka lang. Ngayon, ito ang catch dyan. Ano ang korupsyon? Hindi lahat. I repeat the caveat. Hindi lahat. Naging congressman ako eh. Kung may bigyan ako ng project, kagaya niyang Monte Maria.
Yes.
Dureza Duterte project. Duterte, naging congressman din si Dureza. Tapos, yung paakyat, tinapos ko na, panahon ko na. Yun yung mga projects na binigay sa amin, yung akin noong panahon na yun, isa, yung paakyat dyan sa Monte Maria. At yung iba, yung mga eskwelahan, yung aking sa edukasyon. Yung iba ang racket ganito. Oh, may project ka good for eskwelahan o road. So, ibigay sa iyo yan. Galing sa speaker.
Ngayon, yung corrupt na congressman, pagbigay niyan, meron na siyang kontraktor. So yan ang marinig ninyo, kayong mga Pilipino, yan ang naririnig ninyong 3 to 40% kunin niya. Kaya yung proyekto, yung daan, pabaluktot-baluktot yung building, hindi natatapos.
30 to 40, Mayor.
Makita kayo ng mga building na hindi tapos. Oh. Yan ang korupsyon. Yan ang korupsyon sa Congress. Galing ako doon. Yan sila pulong. Alam nila yan. Yung anak ko. Yan ang, ano, yung komisyon mo, padaan mo, sabi mo doon sa speaker, "Speaker, bigyan mo ako ng pera ganito, worth 500 million. Kasi paggawa ko ng daan, papasok galing ito, lalabas ng, well, somewhere in Bukidnon. Galing dito lang sa, ngan, pag-ibigay, oh, sige, okay, so budget, lagay ng budget, deliberation, hearing sa budget, oh, sige, ito, para project ni Congressman ABC. O, pagdating sa kay Congressman B, oh, yung project niya ganito, meron na siyang kontraktor. Siya ang mamili. Pero dapat bidding talaga yan.
Oh.
Pero yung bidding nila, bidding laway.
Oh.
Yung bidder 1, 2, 3, and 4, puro kanyang tao yan. Kanya yan. Kaya ngayon, yung mga kontraktor noon, ay sigihan nila hingi ng 30, 40%, how could it be stabilization? Wala na kasi nagsasalita na oposisyon. Hindi ako oposisyon, tao lang ako. But there is no more opposition. Wala nang liberal. Nasuyop na lahat sa administration. Which is good. Ta sana para wala ng gulo. But these are the things that the people would never know and you would never realize na all these years, binubulsa kayo ng gobyerno, pati ng mga opisyal ninyo. I repeat, not all congressmen are doing it. Yung mga bilyonaryo na congressman, may mga yayaman na. Ngayon yung contractor, siya na yung congressman. Sino pa man i-corrupt niya? May yung sariling construction naman eh. Kaya karamihan ng mga congressman nagkaroon ng construction company. Para kanila na lang. Pero hindi sa pangalan niya. Kunwari lang, pare, pangalan mo lang yung ano ha. Pero hindi lahat ha. May mga tao dyan sa Kongreso na hindi naman Pero yan ang practice. Kayo mga Pilipino, yan ang practice sa corruption. Dito naman sa executive, well, ang budget yan ang ibigay. Ganon rin. Kung ano mo i-implement dyan, hindi natatapos kasi yung pera, binubulsa. Kaya marami kang makita na eskwelahan na putol. Walang atip, nandyan na yung building, walang kompleto. Oh, hindi ang mga, the project could never start. Hindi yan sabihin na, sige, gawain mo lang yan, yung isang room. Next year sa budget, dalawang room. Isang ano lang, ano, eskwelahan, ilang room? O, yan ang budget. O, limang room, o limang room ng pera. Paglabas ng project, after a series of negotiation, kunin na ni congressman yung ano niya. Yan ang sabi ko, no, kaya nagalit yung mga congressman, eh put, huwag ninyo akong bolahin. Adre, galing ako dyan. Huwag kayong maghinakit. Galit lang ako dyan sa, sabi ko natin Congress, kasi yung speaker ninyo. Ngayon, if you feel alluded to, natamaan ka, eh, pasensya ka. Wala naman nagsasalita against ninyo eh. Naglipatan na kayo lahat eh. PDP, walang naiwan. And I don't, maski mag-isa ako, even if I stand alone, whether it is really nagustuhan ng tao o hindi, in a democracy, there must be dissent. Without dissent, there is no democracy. If you are not allowed to disagree, there is no democracy. Period. Maski anong political science pag-aralan mo dyan.
So in democracy, Mayor, there needs to be a filibuster talaga.
There has to be a dissenter, whether it is really correct or not. Just to, para mapag-usapan ang problema.
Check and balance.
Or, maski wala siyang makita, ma-question na niya, may kunti siya, buga siya. Well, if he, mali siya, it is his sarili niyang responsibilidad yan.
Pero ako, wala akong, never been with the administration. Not even Cory's time. Wala ako. Nandito talaga ako sa oposisyon. I enjoy it. Wala akong project binibigay ng congressman. Ay, yung project ko sa siyudad lang. Ang mayor may project man, may pera man ang siyudad. So may sarili akong ano. I never crave for any other project na galing sa Congress. Kung magbigay sila, well, Dureza was a very good congressman. Garcia was, is, no, was, patay na eh. Was si, ano, just kasi hindi na siya congressman. Maswerte tayo sa Davao. Yung three districts congressman natin, so, hindi corrupt.
Mayor, naubos na yung sa PDP na under sa iyong party.
Oo nga, pension.
Is it because takot sila nang mawala ng project?
O, wala kang project.
Ah, oo.
Sweldo lang sila. So para silang sweldado lang nakaupo doon. Wala silang maibigay doon sa constituency first district.
Oo. Oo.
Mayor, eskwelahan, mayor, ay congressman, eskwelahan, congressman, yung tubig namin dito. Hindi ka makahingi doon. Kaya ang nagkocontrol, itong mag-isang speaker.
So it's not really loyalty, it's just for convenience.
No.
So yung sinabi mong you cannot rule without yung prinsipyo, yung sa iyo ngayon, prinsipyo. Merong wala, meron o wala, you have to stand on your values.
Ako nakaintindi ako. Yung lahat ng PDP, wala nang naiwan eh. Except yung anak ko, pati I think Ungab. Kasi kapartido ko dito eh. Ang talagang nagpaiwan. Dalawa, tatlo. Marami kaming PDP noon, lalo na nung naging presidente ako.
120.
Lahat naglipatan ng PDP. Ang PDP noon wala ni isang membro.
<laughs> Oh.
Si Senator Pimentel, ako pati, kukunti lang kami. Hindi kami mag-abot ng 100. Kung na presidente ako, lipatan lahat dito kay presidente na, maraming PDP.
Oo. Oo.
Ganon, ngayon, hindi na ako presidente, may bago na. Mga Marcos na, Romualdez, magpipinsan yan eh.
Lipatan na.
Oh, si Romualdez, pinsan niya si, kasi ang nanay niya, Romualdez man, si Imelda.
Marcos.
Pero away yan ngayon, dyan mismo, si Imee, yung oh, sa nung pumutok ito, sabi niya, "I stand with the Duterte."
Stood by you.
Kasi outside of the Kulambo yun siya. Kasi hindi siya makaintindihan sa bayaw niya.
Sabi niya, Mayor, Mayor, sabi niya, one good friend is worth more than 100 relatives.
Pati ito si Romualdez.
Tama ba yun? <laughs> You're his good friend now.
Ako, I appreciate Imee for, in a way, in the past, nagsama ma rin kami. At ako, personally, mas maganda nga next election, ako lang ang PDP and I will magpatakbo ang mga tao na Pilipino na mauutak na
We are with you, Mayor.
magbigay ako ng kayo mga Pilipino nakikinig ngayon, kung tatanggapin ninyo, mamimili ako bata na may mga prinsipyo. Lahat pati yung sa, pero dito sa baba meron pang mga PD, yung mga local, marami pang nagpaiwan. Pero kayong ano, lagyan ko kayo ng kalaban at magkakampanya ako. Ngayon, kayong mga Pilipino, patapos na ako. May naiiwan ako ng mga salita sa inyo. Medyo ang bunganga ako, masama lang. Ito, nagmumura ako, eh, King daw ng Jesus Christ ito. Kasi alam mo ba kung si Jesu Cristo nakapako sa cross?
<laughs>
Tapos nakatingin siya sa baba doon sa mga Hudiyo. Ano ba ang sinabi ni Jesu Cristo?
Patawarin mo.
Sabi niya, "Father, Forgive them for they do not know what they're doing."
Forgive them.
Pagbaba, tapos may sinabi siya. Alam ninyo kung ano? Doon sa mga sundalo. Tao lang yun. God the Father, nagbigay siya ng extension niya. Existentialism yan eh. Eh, si God the Father is Jesus Christ at the same time.
Oo.
Hindi sila say, that's the mistake of a religion.
Word made.
Do not try to fathom it because you will never get the answer.
Oo.
It's pure faith. Kung si Jesus Christ, yun talaga si God the Father.
Amen.
Pag akyat niya doon sa heaven, Huwag sabihin niya, he is seated beside his father. No, when he went back there, he is the father.
Oo.
Nag-merge na yun.
Oo. Tama, Mayor. Tama.
Huwag mo. Eh, totoo kaya sa'yo, si Jesus Christ nagbalik doon. Eh, magka-problema tayo niyan. Sino ang nanay ni Jesus Christ? No, Jesus Christ was a God himself.
Word made flesh, Mayor.
Jesus Christ was God the Father.
Yes. True.
Yan ang
So,